Isang toddler binawian ng buhay matapos mabilaukan ng candy. Sino mag-aakala na dahil lamang sa isang candy ay magtatapos ang buhay ng isang tatlong taong gulang na bata sa San Jose City, Nueva Ecija, pati na rin ang pangarap para sa kanya ng kanyang pamilya? Kung paano ito nangyari, alamin. Sa isang tila normal na araw, pinagbigyan ang tatlong taong gulang na si Harvey na sumama sa kanyang ama na si Christian matapos nitong umiyak dahil sa kagustuhan na sumama rito sa tindahan. Habang nasa tindahan ay nagpabili si Harvey ng dalawang candy sa kanyang ama kung saan maya-maya lang ay nagulat ang ama nang makita ang bata na namumutla, hindi makahinga at namumula na ang mga mata dahil nabilaukan na pala ito. Agad namang sinubukan ni Christian na mailabas ang candy ngunit hindi ito tumalab kung kaya naman humingi na ito ng tulong. Nagawa ng sumaklolong residente na si Dayanara na ilabas ang candy mula sa bibig ni Harvey pero may isa pa palang candy na bumara sa lalamunan nito. Agad namang dinala sa ospital ang bata at sinubukang i-revive ngunit hindi nagtagal ay inirekomenda rin ng doktor na ilipat ito sa mas malaking ospital. Ngunit habang nasa biyahe papunta sa pangalawang pagamutan ay nawalan ito ng heartbeat bagamat agad ding naisalba dahil binigyan ito ng C P R at pagdating sa ospital ay idiniretso agad ito sa Intensive Care Unit o I C U dahil sa pagdurugo ng baga. Ang kinain ni Harvey na isa palang gummy candy ay napunta sa kanyang baga at naubusan din siya ng oxygen sa kanyang utak dahilan upang hindi na ito magising. Panandalian pa raw bumuti ang lagay ng bata pagpatak ng gabi, ngunit makalipas lamang ang ilang oras ay nagpakita na ito ng hindi magandang senyales at tuluyang namaalam sa murang edad. Gayunpaman, wala na ring nagawa ang mga magulang ni Harvey kundi palayain ang kanilang anak kahit na gaano pa ito kasakit at nakapanghihinayang sa kanila, lalo na at masyado pa itong bata at ngayon pa lamang sila nabigyan ng pagkakataon na bumawi sana sa kanilang mga anak dahil ngayon lamang sila nakaahon sa buhay. Ikaw, anong masasabi mo sa masalimuot na pangyayari na ito?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.